Kapag ako ay nagmahal. Hello mga guys, magluto tayo ng
Pen.
Oh.
Aturo ito nagkuha ang iyang bana-bana iyo ni Joy. Tanduay.
Oo. Magluto tayo.
Pen, mo sa awayan, Pen.
Tinapa na inununa na isda.
Maglakaw mo itong tae ganiya, Pen.
Na ano? Tinapa na inununa na isda. Ito. Pisahan natin. Tapos ko na siya nilinisan. Hindi ko lang ipakita kasi magdugo-dugo. Ito, ano na, sakto na siya. Ito, Ahos lang yung nilagay natin sa ilalim ng ano, kaldero. Ano, pinisat ko talaga para yung observe yung ano, asin sa ilalim. Ako siyang gipisat og maayo para ang iyahang asin musunop dito sa mga bukog. Tapos mahumok. Yan. Tingnan natin anong resulta to sa ginagawa ko bukas. Ano, 3 araw pa to bago ko ito ibibinta. 3 araw ko pa yan bago ko ibibinta. Lagyan ko muna yung bitsin. Yun, nilagay ko ng asin. 10 kilo to, 10 kilo. Yung ginawa ko, 10 kilo. Lalagyan ko naman ng bitsin.
Yun ang pampalasa sa inununan natin. Pinisa-pisa ko talaga ito para yung ano, yung mga dugo-dugo sa ilalim sa bukog lumabas. Ito na, ito na ho yung ano, yung resulta na ginawa ko. Pinipigsa-pigsa ko talaga. Ito na yung ano, punong-puno. Punong-puno yan. Unang saang pa lang to. May dalawang saang pa. Tarang, tarang, tarang. Yun. Pangalawang saang na po ito sa good morning, good morning sa inyong lahat. Maaga naman akong gumising kasi sinaang ko naman yung ano, yung inununa na salmon na isda. Pangalawang saang na po ito. Ito, this one. May nilagay ako na 4 na piraso na ano, isda sa ibabaw. Mamaya.
Ito, yun. Yung sabaw niya, oh. Di pa yung bas. Yung sabaw niya na, yung sabaw sa isda lang bitaw na ano. Yung binilagyan ko lang ng asin at bitsin. Hindi pa na ano, hindi pa naubas. Hindi ko pa to nilagyan ng suka. Hindi ko pa nilagyan yung suka at Sprite. Ano pa lang yan? Yung katas lang pa yan sa ano, sa isda at isda na yan. Pahubasin ko muna yan bago ko titimplahan ng ano, suka at Sprite. Yun po. Oh, ito na. Oh, tingnan nyo. Malambot na. Yun. Malambot na yan. O, tingnan nyo. Ano na ang oras na to? Sinaang ko, isa, dua, apat na oras na. Kagabi, dalawa. Ngayon, dalawa. Oh, oh, dalawang oras. Kagabi, dalawang oras din. Oh, yan ang result. May isang na iba sa isa, oh. <laughs> Eh, pero ito talaga. Oh. Ano, lagyan ko na yan ng ano, suka. Suka, ilagay ko. Suka. Tapos, ano, Sprite. Ito, Sprite. Sprite. Sprite.
Halimbawa, natay gikasuhan. Kay mo kuha na to. Kay mo star witness. Kay mo lingkod.
Yan.
Hindi na makasabot
Sprite na yan. May isang Sprite pa.
sa kanang
So, i-open ko muna.
kanaan na to diha.
Yung sa iba, ano, kunti lang yung sabaw.
Mahimong
Pero sa akin, maramihan kong sabaw kasi yung mga kapitbahay ko dito, gusto nila sabaw.
mahimong plano.
Sabaw at isda. Yan.
Right?
Yan, maraming sabaw na yan. Pero, isasaan ko pa yan ilang mga 5 oras siguro. Mawawala yung sabaw na yan. Mawawala yung sabaw. Pero talaga dito sa amin talaga, ang gusto ng mga kapitbahay ko, sabi na nag-request sila na Ate Sipin, damihan mo ng sabaw kasi masarap ang sabaw. O kaya damihan ko ng sabaw. Pero sabaw, Sprite yan. Sprite na sabaw yan. Kunti lang yung suka nilagay ko. Tapos Sprite. Yung Sprite kasi para palambot sa ano, sa isda. At matamis-tamis ang sabaw. Matamis-tamis yung sabaw. Mamaya, pag open ko yan mamaya, kunti na lang yung sabaw na yan kasi ano, ipa ano ko pa yan. Palagi ko pa yung isasaang. Bide. To be once more. Yun. Maraming sabaw. Iba sa akin dito, sabaw ang marami. Pero Sprite na sabaw. Sprite na sabaw, konti lang yung suka. Yan. Kasi, ilang beses na ako nagluto nito. Ang sabaw ay una maubos kaysa isda. Kasi ang sabaw palaging nire-request sa mga customer ko dito. Kaya nga, dinamihan ko na lang ng sabaw. Pero, ano, masarap yan. Matamis-tamis yan. Yan. No, nabula-bula yung ano. Nagbabos yung sabaw ng Sprite. Oh, siraduhin muna natin. Yan. Ito na po yung ano, yung isda na ito na po yung ano, yung isda na niluluto ko, mga ka-idol dyan. Oh, ito na. Tingnan niyo. Masarap na yan. Masarap na yan. Sobrang, sobrang sarap na yan.